eleven years ago, eleven years ago, sinabihan kami ng doktor namin, doktor ng aming anak, na si Bader, na ang ganoon daw case, nasa mga twelve years lang daw po ang lifespan. Kasi ang anak namin po ay quadriplegic cerebral palsy with global developmental delay at um, meron pa siyang G six P D. So sa ganong case, mga kaistorya, may point si Doc. At sinabi naman ni Doc yun, hindi siya, he just wanted to curse <laughs> our, our baby, but um, talagang sinabihan lang kami sa kung ano yung reality na pag ganong mga cases talaga, nasa mga average twelve years. Pero hindi naman lahat, may mga nagtatagal naman. Tapos nakikita pa namin sa social media, hindi lang sa social media kundi pati mga kakilala namin, kakilala ng wife ko, na may ganon ding mga cases na mga anak nila, wala na, pinagpahinga na. At yun nga, nasa mga ranging from ten to twelve years old, ganon. So that was eleven years ago. At ngayong September twenty-six, two thousand twenty-five, magi eleven years old na si Bader. Ngayon, kung pagbabasehan namin yung sinabi ng doktor, so ibig sabihin, um, one year na lang, one year na lang na makakasama namin ang aming anak. Hindi naman ako naniniwala kasi yun ay tao lang naman ang nagsabi, ang doktor. At hindi naman ang doktor ang nagmamay-ari ng buhay ng anak namin, kundi ang Panginoong Diyos. Alam niyo mga kaistorya, isa yan sa laman ng aking panalangin na sana patuloy pa naming makasama si Bader. Sinabi ko talaga sa panalangin ko na hindi naman kami, um, kumbaga, hindi naman kami hirap o nagrereklamo na alagaan si Bader. Kasi talagang From infancy until now, ang pag-aalaga namin kay Bader ay parang infant pa rin. Kasi imu, hindi siya eh, wala siyang kan eh. Wala siyang motor skills. Um, maging sa pagpapakain, pag-change ng kanyang diaper, uh, pagligo sa kanya, pagbihis, kami. Kami yon ng wife ko, ng ate Kaykay niya. And we have been doing that for eleven years. Pero hindi kami nagrereklamo. Masaya kaming ginagawa yun. Hindi namin, hindi, kahit sa isip namin, hindi, hindi sumagi sa isip namin na papagpahingahin. Hindi. Ang nasa isip namin, bigyan lang kami ng lakas na magagamit para maalagaan ng bata namin, ang anak namin, ang kapatid ni Ate Kaykay, at bigyan kami ng resources para ma-provide yung mga pangangailangan niya. So alam niyo mga kaistorya, ito ay, bakit ko ito sinabi? Bakit ko ito shinare? Um, I don't know. Siguro just to, to share some lessons sa lahat ng mga parents na i-appreciate natin kung ano meron tayo. Wag, wag nating hanapin sa anak natin ang wala sa kanya, kundi kung ano yung nasa anak natin, suportahan natin, i-appreciate natin. Wag nating hanapin kung ano yung negative, kundi hanapin natin kung ano yung positive sa anak natin. Marami tayong expectation sa mga anak natin, to the point ng mga anak natin minsan ay nagkakaroon ng mental health issue dahil sa taas ng expectation ng ng mga parents nila. Eh kami nga eh. Alam mo ba, alam niyo ba kung ano lang yung pangarap namin kay Bader? Makapagsalita. Yung bang ma kuan ma marinig namin yung salitang mama at papa. Although hindi siya makapagsasalita, pero meron naman kaming mga sa bahay, meron kaming personal language. Uh, bra- uh, Bader uh, ca- can communicate with us, although not verbally, but in some other ways like eye contact, facial expression. Alam na namin yun. Pero pangarap namin yun na marinig namin ang salitang papa at mama mula sa kanya. Pangarap namin yung makita namin siyang makaupo. Isipin mo, ha, makaupo lang, pangarap na namin yun. Pangarap na namin yung mas- makita siyang makatayo, makalakad.
Yan lang, yan lang pangarap namin. Ma- makapagsalita, makatayo, makaupo, makalakad, magkaroon ng head control. Tapos, ang, tapos may nakikita kami, ibang mga parents, ang healthy-healthy ng anak nila. Naghahanap pa sila ng iba. Nag-e-expect pa sila. Nape-pressure yung bata. I-enjoy nyo ang anong meron sa anak nyo. Kung ano yung meron sa anak nyo, i-enjoy nyo yan. You appreciate it. Imbis na maghanap kayo ng wala sa anak nyo, kung ano ang meron sa anak nyo, you enjoy it. And you help them enhance what they have.